Mini vlog for today's video, samahan niyo ako sa panibagong araw. Ito nga pala yung kaganapan ng Monday, mga mare. Ayan, pagkagising ko, dumiretso na agad ako sa kusina. Ininit ko nga lang pala yung champurado na natira. Tapos ayan, nag-prepare na ako ng uumagahan at babaunin ni Habila. Grabe no, ang bilis ng panahon, yung mga pandemic baby, ayan, nag-aaral na ngayon. Anyways, pagkatapos ko makapag-prepare ng uumagahan at babaunin niya, ayan, umakyat na ako sa taas para gisingin siya. Sobrang antok na antok pa yung bata dahil nga malamig yung panahon, mga mare. Nako, napapasarap talaga yung tulog niya. Simula nga nung nagkaroon ng pasok, mga mare, maaga ko talagang pinapatulog si Habila, 8 or 9 p.m. nako, tulog na yan. Minsan lang talaga napapahaba yung tulog niya dahil nga malamig yung panahon. Pagkatayo nga ni Habila, ayan, inayos ko na agad yung higaan para hindi na nakakalat. Pagkababa ko nga dito, mga mare, ayan, kumakain na yung bata. Super happy nga niya, mga mare, dahil maganda yung gising niya. Habang kumakain siya, ayan, sumabay na rin ako sa pagkain. As you can see, mga mare, ang dami na namang kwento ng bata. Hindi pihikan si Habila pagdating sa pagkain, kaso nahihirapan lang talaga ako, mga mare, dahil matagal nga siyang kumain. Mas marami kasi yung kwento niya kaysa sa pagkain. Char. Anyways, pagkatapos namin kumain, ayan, inasikaso ko na si Habila. Pagkatapos ko nga siya mapaliguan at mabihisan, saka lang ako naglilinis. At habang busy naman akong nag-aayos, ayan, siya na rin yung nagsusuot ng sapatos niya. Nakakatuwa lang dahil habang bata sila, marami na nga silang natututunan. Anyways, pagkahatid ko nga pala kay Habila, ayan, nag-ayos lang ulit ako tapos nag-unboxing na. Araw-araw nagbubukas ako ng parcel, mga mare, para hindi ako matambakan. Hindi ko na rin kasi kinakaya kung mag-unboxing vlog pa ako. Kaya eto, para naman mabawasan yung mga gawain ko, paisa-isa, mga mare, nagbubukas na ako. Anyways, eto nga pala yung inopen ko, mga mare, air freshener yan. Tapos etong isa naman is multi-purpose cleaner. Grabe, sobrang babango nito. Gagawan ko yan ng separate video, mga mare, para mas makita nyo. Next naman, eto, binuksan ko na nga rin pala itong bag. Nahihilig nga ako sa maliliit na bag, mga mare. Bali, belt bag nga pala to. Perfect to, mga mare. Maliit lang talaga siya. Ang kasyang-kasya nga dito, mga mare, phone and wallet. Nagustuhan ko nga na marami siyang compartment sa loob at napaka-spacious niya. At dahil araw-araw nga akong naghahatid kay Habila, nahihilig talaga ako ngayon sa maliliit na bag. Gusto ko kasi, mga mare, eh, cellphone lang talaga yung dala kapag umaalis. Anyways, gagawan ko na lang yan ng separate video para mas makita nyo. Isinunod ko na nga palang buksan itong X-Clean Multipurpose Cleaner. Sakto kasi, mga mare, maglilinis nga ako sa kusina dahil nagluto nga ako ng mamantika. Ito pa naman yung pinakaayoko kapag nagluluto, yung nagtatalsikan yung mga mantika. Bukod kasi na nag-iiwan nga ng stain, mga mare, eh nag-iiwan din ng amoy. And grabe, sobrang nagustuhan ko nga tong multi-purpose cleaner na to dahil lemon yung scent niya at hindi siya matapang, mga mare, napakabango pa. As you can see nga, mga mare, konting spray ko lang pero tignan nyo naman kung gaano kakintab itong tiles. Sisipagin ka talagang maglinis kapag ganito kaganda yung gamit mong panlinis. Kaya naman kung gusto nyo rin, ilalagay ko na lang dito sa yellow basket or sa comment section yung link.